Subaybay po natin uh, sa ating programang I F M News.
Yes, uh, good morning, uh, Idol Mark at sa uh, listeners ng I F M, sa lahat ng mga taga-transport sector. Magandang umaga po.
Opo, kamustahin po namin muna po ngayon ang transport sector uh, dahil sa nagdaang uh, bagyo at uh, may mga pagbaha pa din po. Kamusta po ang uh, lagay po ngayon uh, ng inyong mga miyembro, uh, Sir Bernard?
Well, unang-una, talagang uh, hindi maganda dahil uh, isang linggong hindi nakabiyahe yung mga kasamahan natin. So, aburido sila dahil yung, alam niyo na, isang linggo yan, hindi biro yan.
Mm-hmm.
Kaya kami aburido at uh, hindi lahat, lahat, halos lahat ng mga buong hanay ng transport sa Pangasinan tumatawag sa atin, kaya ito kung paano gagawin namin.
Mm-hmm.
Kaya ito, naghahanap kami ng mga malalapitan din ng mga kasama natin sa national.
Mm-hmm. Opo, sa, sa ngayon po may mga greatly affected po na mga ano po natin, uh, uh, miyembro po natin, yung ruta in particular, Sir Bernard, na talagang uh, ngayon sobrang apektado po talaga. Alam natin lahat po, pero yung sobra-sobra po na apektado po talaga.
Well, unang-una, yung uh, Calasiao Dagupan, uh, itong downtown loop, tapos lahat ng mga rota na entering Dagupan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayan, talaga apektado yan. Pero ang talagang pinaka-main na tinamaan itong magmula, galing ng South, magmula yung Bayambang sa Dagupan, San Carlos Dagupan, Santa Barbara Dagupan, Calasiao Dagupan, Downtown, Tumbak Bulusan Mangin, Lingayen, yung dating mga West, halos lahat, Idol Mark, halos lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, Sir Bernard, ito pong mga areas po na ito is uh, sila po yung uh, uh, talagang nangangailangan po ngayon ng immediate po talaga na tulong uh, uh, mula po sa ating pong national uh, government agencies, uh, Sir Bernard.
Tama po, kasi kung sa amin lang, yung mga pondo ng mga cooperatives, hindi sa, sa halos lahat apektado, lahat ng sa akin na lang.
Mm-hmm.
Uh, one hundred eighty yung uh, drivers plus one hundred eighty yung operators, so yung karami.
Mm-hmm.
So talagang kailangan namin ng tulong magmula sa, especially yung galing mismo sa D S W D.
Mm-hmm.
Yan ang hinihintay natin.
Opo, ano pong uh, klaseng tulong po sa ngayon po ang uh, sa palagay po ninyo yung immediate po talaga na dapat mabigay po ng ating pong mga ahensya ng gobyerno?
Well, unang-una yung talagang pagkain. Ah, uh, yun talaga ang kwan. Kasi alam mo naman ang mga driver natin, maaaring isa o dalawa, kaya pa nila.
Mm-hmm.
Pero nung, nung araw pang-apat, yun na sila, mahirapan na sila.
Mm-hmm.
So pagkain talaga ang kailangan namin.
Opo, at may mga pamilya po ito na binubuhay.
Tama po, tama, yes.
Mhm. Sir, Sir Bernard, ah, dito po sa mga ano, ang ah, pinakarason po is ah, dahil po ba sa tubig baha, ah, Sir Bernard, yung mga non-passable po ng mga ah, areas po natin, ito po ang pinakadahilan kung bakit hindi makabiyahe po. At ah, pansin po namin, medyo limited nga po yung mga lumalabas na mga sasakyan.
Yes, yung pangunahin, yung baha. Yung mga limited na alam nyo talagang kahit alam nilang uh, medyo masisira yung jeep nila, pumapasada sila dahil sa kailangan talaga nila eh.
Mhm.
Yung talaga makain ng pamilya nila. So, risky yung pagbiyahe nila.
Mhm. Oo, kasi kung masiraan po sila, eh malaking ah, gastos din po ito. Oh, at saka mababad sa baha, hindi naman uh, ganun lahat na uh, okay ang mga ano natin, no, mga makina natin, ah, Sir Bernard.
Tama po, unang-unang tatamaan dyan yung brake lining, yung brake pad. Siyempre, kakapal yan eh.
Mhm.
So, pag nababad sa tubig yan, yan ang unang-una. Minsan, matutuklap yung brake lining. So, yan ang unang-una. Tapos, pangalawa, yung mga bearing, ganyan, mga piston ng mga brakes.
Mhm.
So, yan ang unang-unang tatamaan. Paano pag pumasok pa yung tubig sa transmission at saka differential, mas malaking bagay yan.
Mhm.
Lalo pag pumasok sa makina.
Correct. Mhm. Okay, anyway, Sir Bernard, eto po, magtatalumpati na naman po ang ating pong ah, Pangulong ah, Marcos Junior mamayang hapon. Ah, inaasahan po ba natin na uh, ano po ba ang ah, gusto ninyong marinig ah, sa transport sector? Sa ma- andam, maraming usapin po sa transport sector, Sir ah, Bernard. Ah. Maraming concern po yung mga miyembro po natin. Pero ah, kung kayo po tatanungin po ba, ano po dapat yung pang pagtuunang pansin po ngayon? Ah, ngayon nalalapit na rin yung pagtatapos ng termino ng ating Pangulo kasi hanggang twenty twenty-eight nga lang. So, ah, umaasa pa ba kayo eh, dito sa mga naka-line up na sana matupad niya bago matapos ang kanyang termino?
Yes, uh, tama po ang unang-unang problema talaga ng transport sector. From two thousand seventeen hanggang ngayon, yung public modernization, yung P T M P, yung Public Transport Moder- Modernization Program.
Mhm.
So hanggang ngayon talaga, bagusot, malaking gusot pa rin yan. Sana mabigyan nila ito ng pansin. Kasi talagang kung makikita natin yung mga sinasabi ni Secretary Dizon na kailangan ng restructure talaga, yung mga nakamodernize na, hirap na hirap na sila. So sana ito, bigyan nila ng pansin na pag-aralan mabuti, tapos tignan yung financial capability ng mga operators, yung financial scheme, kung paano nila pahabain yan.
Mhm.
Para hindi kayo mahirapan, willing naman tayong mag-modernize. Kaya lang, yung uh, Yung paglatag nila kung paano kami magbayad kung kami nahirapan.
Mhm. So, ah, ano po ang, ah, parang, ah, suwestyon nyo po dito sana na talagang dapat mapakinggan po ng ating pong, ah, pamahalaan na in particular ang Pangulo kasi siya ang magbibigay ng mandato eh, dito po sa D O T R, sa L T F R B, ah, na maaaring makatulong po sa inyo ng mga nasa hanay po ng, ah, transport.
Unang-una, no, para talaga kami eh, talagang ma- makakasunod dyan sa programang yan, habaan nila yung terms. At saka yung, yung terms lang, from seven years to pay, gawin nilang kahit ten years or twelve years to pay.
Mm-hmm.
Tapos, bawasan konti yung interest from six to three percent at saka yung uh, equity na binibigay na lang two hundred eighty, eh, masyadong maliit, gawin nilang kahit uh, ten percent dun sa presyo ng sasakyan. Palagay ko hindi kami mahirapan kasi sa ngayon, hirap na hirap sila dun sa monthly amortization ng mga sasakyan dahil minsan abot na fifty mil.
Mm-hmm.
Hindi talaga kayang hanapin po yan. Yun sana ang gawin ng uh, gobyerno natin. Habaan lang yung aming kwan, uh, terms dun sa pag-utang dun sa mga modernong sasakyan.
Mm-hmm. Eh, pero sa usapin po ng ano po, mga presyo po ng, ah, petrolyo, Sir Bernard, ano po ang inaasahan po ninyo dito na sana nakapaloob dito sa SONA ng Pangulo, ah, itong usapin na ito na ano bang gagawin ng gobyerno para at least, ah, secure ito pong, ah, presyuhan at magandang maging kita ng ating mga transport sector?
Unang-una, matagal na rin natin pinag-usapan din ito pa, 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 ilang, pa ilang SONA na rin.
Mm-hmm.
Na sana kung sakaling tumaas bigla yung uh, ating uh, gasolina, na sana sa lahat ng mga pampublikong sasakyan, i-exempt nila yan. Yung babawasan nila konti yung buwis natin sa gasolina, para at least hindi masasaktan talaga kasi talagang apektado rin.
Mm-hmm.
Pag tumaas, recently, yung nakaraang buwan, talagang mataas yung krudo natin. So sana pag nagkaroon ng ganung sitwasyon, bigyan nila ng kwan, pansin yung exemption ng mga public utility vehicle natin.
Okay. So, panghuli na lang po siguro, ah, Sir Bernard, ah, ah, with the State of the Nation Address ng ating pong Pangulo, umaasa ba kayo itong mga sinasabi po ninyo na kahilingan ng, ah, transport sector, ay matutupad ba ito ng ating Pangulo sa bago matapos ang kanyang, ah, termino? Kasi twenty twenty-eight na.
Yes, umaasa po kami. Malaking talagang umaasa kami na sana mabigyan ng pansin ang hanay ng transport sector kasi nakailang SONA talagang wala kaming naasahan din eh. Sana mapansin nila ngayon. Huwag nila yung hayaang magkakaroon pa ng malawakang strike.
Mm-hmm.
Kawawa rin yung mga ibang kasamahan natin.
Opo, maraming salamat po, Sir Bernard. Babiyahe po ba kayo ngayon ngayon? <laughs> <laughs> Hindi pa kaya.
So, wala pa. Hindi pa kaya.
Sir Bernard Tuliao, presidente po ng, uh, One Pangasinan Transport Federation. Magandang umaga po, sir, at, uh, ingat po kayo. Mabuhay po ang inyong, uh, hanay.
Maraming salamat. God bless.
God bless po. Sir Bernard Tuliao, ah, mula po sa hanay po ng ah, sektor po ng ah, transportasyon na dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. Umaasa po tayo, Idol, na ito po yung madidinig po ng ating pong ah, Pangulo, itong mga hinaing po nila. Ah, dahil ah, isa po ito, sa, tat- katulad ng sinabi ni Sir Bernard, matagal-tagal na po nilang hinihiling. Ah, itong mga ano po na ito, sinasabi po nila parang paulit-ulit na lamang po na tinatalakay po natin every State of the Nation address ah, ah, ng ah, Pangulo. Eh, pero mukhang ah, at least ah, ngayon, narinig natin mismo ang presidente, eh talagang ah, sila po ay hindi nawawalan po ng ah, pag-asa itong presidente po ng ah, One Pangasinan Transport Federation na siguro sa ngayon ah,